Sobrang the best to kasi spring water.
Yan ang tawag dyan ay
Mineral.
Ito. No.
Natural mineral.
Refreshing! Grabe yung mga puno, mga ka-journey. Ang lalaki. Pero kung mapapansin nyo, may mga tatak na siya. Malapit na tayo dito sa ating tinatawag na CAGBUANGA Waterfalls. Dito sa Barangay Villapaz. Ganyan ka-challenge.
Hawak kayo sa bato.
Ganyan katindi ang laban na nilalabanan ngayon ni Ate Ann. <laughs> Tungo sa ate.
Aw.
Kami na pala ang Team Galaan. Ang video kahit saan. Ang wala ang mga bundok, gubat, ilog, dagat. Dito na kami sa El Nido.
Pag sinabing El Nido, talagang world class ang mga destinasyon. Pero alam nyo ba na sa kabila ng kabisihan ng lugar na ito, ay may mga lugar pa rin bibihirang marating ng mga turista o maging mga kababayan nating naninirahan dito. Kaya sa episode nating ito, halika na at samahan nyo kaming pasyalan ang isang natatanging lugar na nakatago sa mga mata ng karamihan, ang CAGBUANGA Waterfalls.
Banga? Oo. Kaya tinawag ko ng Cabuanga, ano yung ganyan? Ah, yan yung kaya. Hindi pwede kasi tawagin ang Kasi ang daming ganyan dito eh.
Naku, yung sapatos ko.
Ah?
Aba! Tambay kami dito eh. Paano pa dyan ang rumi kayo magganyan na kami.
Ganun maligo yung mga pato.
Yung mga sasakyan, ito.
Tingnan nyo ito guys, oh. Natumba itong puno na to pagkalaki-laki niyan. Ayan oh. Grabe. Napaka-rare ang mga punong kahoy dito. Nakakatawa tingnan. Na ibig sabihin nandito na tayo sa gitna ng gubat talaga. Alright. Sulit ang journey nito. Ano kaya itsura ng waterfalls guys? 57 years old.
Pero yung kanina, 167?
Makikita natin ito guys, may palatandaan na kung saan ilang taon na itong punong kahoy.
100 years? 100
00.
So, 100?
years.
Ah, ano ba? Nandito na tabunan.
Yung birth certificate niya nasa likod.
100? Parang 105.
Ha?
Oh, 105.
Ay, kamo birthday niyan?
105.
Ano yun?
95.
95?
95 years old, guys.
Ah, 95.
Ayan o.
Ganda na oh.
Wow, grabe.
Ganun.
Ito oh. Ganda nito dito.
Nandito na sa gilid ng bangin. Ayan na, tingnan nyo. Sobrang ganda ng lugar. Ayan oh, side na side niya. So yung mga kasama nito.
Okay, nandito na tayo guys.
Ito yung mga kasama natin. So napaka-adventurous din. Kasi ate yan, laban na laban oh. Di ba ate?
Yes.
<laughs>
Walang sukuan to.
Okay, so malapit na tayo sa tinatawag nating Cabuanga Waterfalls dito sa Barangay Villapaz. Mula doon sa National Road, nilakbay natin ito gamit yung ating motorbike na humigit kumulang 30 minutes bago tayo makarating doon sa pinaka last stop natin. Dahil kailangan nating iwan yung ating mga motor sa tabi ng ilog. At mula doon ay maglalakad tayo ng mga isang oras papunta dito sa waterfalls na matatagpuan dito sa Barangay Villapaz. So, excited na tayo para marating to. Ramdam ko yung lamig ng hangin. Nandito tayo sa area na kung saan malapit tayo sa waterfalls. Ang ganda ng mga rock formation. Sulit yung pagod ninyo sa isang oras sa paglalakad papunta dito sa Cabuanga Waterfalls. So, ayan. Ang ma-advise ko kapag pumunta kayo dito, mas maganda makipag-coordinate kayo sa barangay ng Villapaz para at least mabigyan kayo nila ng mga guide na pupunta talaga dito. Let's go. Napakadaling marating ito. Kailangan nyo lang naman guys ang guide mula sa mga lokal na naninirahan dito sa Barangay Villapaz, or much better to coordinate to our barangay. Pwede kayo pumunta sa ilang barangay at doon ho ay pwede kayo mag-ask ng assistance for hiking activity dito sa ating tinatawag na Cabuanga Waterfalls. Oh, grabe sulit guys. Alam nyo sa likod ng camera na yan, ipapakita ko ang ganda ng Cabuanga Waterfalls. Ang lamig ng tubig. Bumababa ang bawat isa.
Hi guys, ayan, at nandito tayo sa ibaba ng Cabuanga Waterfalls.
Ayan, mga kasama natin.
Ayun ang waterfalls.
Oh, grabe, tirik na tirik dito.
Ayan, at nandito tayo sa ibaba.
Tingnan nyo, dahan-dahanin natin.
Kung mapapansin niyo, papakita ko sa inyo itong ating mga naglalakihan, mga punong kahoy na kung saan ay grabe guys.
Ano ibang waterfall pero
So, tingnan nyo naman. Ayan o.
yan, sobrang taga El Nido, meron po kayo ganitong waterfall.
Ayan. Mga natumba lang na kahoy. At kung mapapansin niyo yung bato na to, para siyang pader.
Ang mga kaibigan natin dyan, baka gusto nyo bumalik tayo dito.
Pero yung mga punong kahoy, talagang kapansin-pansin na naglalakihan.
Pero advice lang, grabe, ang hirap din ng ano, ang hirap din ng papunta dito.
Ito mga natumba to, maaari sa mga nagdaang bagyo.
Kasi parang mula sa taas, pataas.
So ayan o, natural ang pagtumba niyan. Grabe. Ayan, at saka yun, yung mga nasa itaas.
Tapos ganito kahirap dito sa mga dinadaanan.
So, ito pa oh. Akala nyo malayo ah. Ay, ito, sa tapat ko.
Ingat, Kuya Rod!
Wow!
Ayan, baba na tayo. Ako na yung pinakahuli doon.
My God.
Dahil kakablog, kakablog.
Grabe ang taas.
Ayan.
Ayan, si Kuya Ron in the Island kasama natin. Hi Kuya Ron, hi ka naman dyan. Kumusta yung telepono mo?
Ha?
Oh, akala ko telepono yung hawak mo. Ano pala, swilas sa sapatos niya.
<laughs> Yung swilas ko!
Ayan. <laughs>
At ito, ang aking rubber shoes, naging instant aqua shoes.
Aqua shoes.
<laughs> Pero kahit ganun pa man, worth it.
<laughs>
Sobrang saya dito sa El Nido. Maraming maraming salamat po sa pag-invite dito. Kuya Rodz Amazing Journey, thank you so much.
Aha. So, maraming narating si Kuya Ron.
Baba na tayo. Ano? Ako, Diyos mio, Marimar.
Buti nasa loob. Buti nasa loob. Alright, dito Kuya Ron.
Ay, dito, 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 dito.
Okay.
Ano?
Dahan Kuya Ron.
Muntik na, muntik na.
Okay. <laughs> Buti nasa loob ko siya.
Hindi naman na-practice talaga yun.
Uh-huh. So tayo kasi medyo sanay tayo sa mga itong trekking-trekking guys.
Hindi kasi yung sinilas ko.
<laughs> Sabi nga slowly but surely. Ayun ako. Buti ka lang naman.
Ano, nahulog ako dyan, Kuya
<laughs> Ayan, dito tayo dumaan kanina. Ah, grabe guys. Madulas kasi yung bato, oh. What's up? Oh, dito na tayo sa baba. Oh, kumusta ka naman?
Hindi, okay lang.
Ayan dyan.
Kinabahan lang ako. Kaya ako. Putik na yan.
<laughs> Actually, pababa na kami.
Ayoko nang gano'n.
Ito yung journey namin pababa ng waterfalls.
Pero wag na natin i-ano, kasi baka masabihan na. Ang tanong, saan na tayo dadaan? Ganun.
Dito, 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 dito. Hakbang ka dyan.
Hindi kasi yung problema ko, yung aking ano,
Madulas na yan kasi wala na swilas eh.
wala na silas.
Aqua shoes na yan, hindi na yan sapatos. Na pang trekking. Okay.
Parodi.
Ingat ah. So, ayan.
Ay, dito, dito, dito.
Ha,
Madulas na talaga siya, oh.
Madulas na talaga yun. Oh.
Na yan.
<laughs>
Uy, wag mo ito ipakita. Tangin lang yan.
Ingat ka. Oh, ayan.
Kuya Rodz.
Ay, ito. Ang sarap, di ba?
Ha?
Ang sarap.
Ang sarap ng yak. <laughs> Hindi, pero kinabahan kaya ako, promise.
<laughs>
Tangin lang yan. Hindi kasi nadulas yung ano ko, brief. Hindi, pa naman nila eh.
<laughs> Ayan, lalaki ng bato. Lalaki ng mga ano, kahoy dun.
Bahala nila ako.
Ito yung bato, kala mo pa dun. So, thank you very much, Waterfalls. Cabuanga Waterfalls. Alis na kami. Bye-bye. Maraming salamat sa iyo. So, uwi na tayo, guys. Ayan, oh. Nabubulok na. Kaya pag inaapakan mo, dandahan kayo, baka mabuslo kayo katulad ni Kuya Ron. Nabuslo siya. Then, ayan. Tingnan niyo naman. Oh. Ang galing. Oh, ha? So, tingnan niyo naman. Guys.
Dito kay Rods, ako bakit?
Asin. Ha?
Mas mabilis na bumaba.
Sino?
Mas mabilis na pababa.
Oo. Hindi pa nakakapagod. Alas 4 na to, guys. So, kailangan namin makababa.
Ano kaya Rods, kung wala ka doon?
Diretso ka.
Dire-diretso ako niyan. Pero makaka na rin ako.
<laughs>
Pero hindi naman siguro ako mamatay. Pilay-pilayan lang.
Grabing journey namin na to. So, very challenging but worth it. Di ba, Kuya Ron?
Yes.
So, ayan. Hanggang dito na lang siguro mga ka-journey at bababa na kami ng bundok. Maraming salamat sa pagsubaybay sa ating lakbay dito sa Cabuanga Waterfall sa Villapaz, El Nido, Palawan.
Lala, lala, lala.
And paulit-ulit ko sasabihin sa inyo, pasyalan nyo kapag may time kayo.
<laughs> Gusto nyo ng ganitong trail.
<laughs> Gusto nyo ng ganitong thrill? Perfect ito sa mga grupo, sa magbabarkada, na talagang ito ang hilig.
Mahilig, ano, kakaiba.
Yung kakaibang mga adventure. Saka hindi naman kayo magsisisi dahil yung pupuntahan ninyo, sobrang, sobrang worth it.
Maganda.
Ayan. Thank you very much. At see you See you guys. See you in my next video.